Brand new, brand new po yan mga paps. Ayan, kita nyo naman ang ganda ng lag.
Siya, naka-submersible.
Submerged 3-1.
1.
Okay, dito sa actual kung gaano siya kahaba, ganyan. Saka for 850 na lang. Dito lang po yan sa CAG Bocaue Branch mga paps ha. Magsabay kayo pataas, hindi kayo malalaglag. Tanong, ayan, marami pong stock yan. Ayan po. Oh.
Meron ka pa.
Yun, oh. Punta na kayo rito sa CAG Bocaue. Nagsama-sama na. O, magkano sa ganito? Ayun, naka-emboss yan mga paps. 2 in 1 na rin. Ayan, magkano sa ganito, Kuya Mac? Lahat, mamili na lang. Oh, Android.
Android.
Ayun, function to.
Oo, Tsaka ano yan, tempered glass na parehas yan.
Yun. Sasakyan.
Ah,
Dito mga paps, oh, kaya punta lang po kayo rito mga paps. Kagandahan nito mga paps, pwede nyo dalhin kahit saan. Outing. 3 layers na yan eh, hindi lang po dalawang lagayan yan. Oh. Ayan. Dito po tayo ngayon sa CAG Powertools Bocaue Branch. Ayan, silipin po natin yung mga nakalatag nito. Katulad nito, mga generator, at i-assist po tayo ni Kuya Mac.
Yes.
Ayan, oh.
Hello.
Dito Kuya Mac, magkano yung generator natin na ganito?
Ito, di ba dati bigay natin dito eh 3.6.
Oo.
Ngayon kahit 3.5 bibigay Oo.
3.5 na lang. Ay, napakamura na Kuya Mac.
Bababaan na natin para hindi na umano dito sa atin.
Oo, hindi na tumagal.
Hindi na
Ayan, at saka kagandahan nito mga paps, ano na po ito 2.0 HP. Tapos 1,500 watts.
1,500 watts.
Yan. Tsaka
Hindi, 1,100 watts.
1,100 watts at 2.0 HP.
Oo. 2.0.
Ayan, for only 3.5 na lang.
3.5 na lang.
Tsaka hindi po ito gaanong maingay. Parang may silencer po yan. Hindi siya gaanong maingay pag pinaandar nyo mga paps. Ayan.
Kahit nasa labas lang
Kahit nasa loob. Ayan.
Walang problema.
Walang problema sa mga kapitbahay.
Hindi magagalit ang kapitbahay mo.
<laughs> Ayan mga paps. At bukod dyan, napakarami po po rito. Ayan. Marami po rito mga stock si Kuya Mac ngayon, no? Ito, kung may maliit, may malaki. Siyempre, ito, malaking generator naman na to. Ayan, oh. Ayan.
7.5 horsepower.
Brand new, brand new, brand new yan mga paps. 7.5 horsepower na ito. Magkano naman ito, Kuya Mac?
Ang bigay natin yan eh, nasa 13.5. Bibigay na lang natin ng 12.5.
Ayan, 12.5 na lang. Dito lang po sa CAG Bocaue branch yan mga paps. Ilang HP na to?
7.5, buddy.
Ayan na, 7.5 HP na pala. Napakataas.
Brand new, brand new.
Brand new, brand new. Kaya na aircon ito na ano 1 horsepower, 2 horsepower kaya.
2 horsepower kaya.
Ayan mga paps, oh. Murang-mura na. Dito lang po yan sa CAG Bocaue branch. Ayan oh. At saka ito, may mga meter saw tayo. Ayan oh, si Kuya Mac may mga bagong dating na meter saw.
Tsaka cut off.
Ayun oh, saka cut off. Magkano dito sa meter saw muna natin, Kuya Mac?
Yung meter saw natin is 5.5.
5.5 na lang. Ayan mga paps, oh, for only 5.5. Brand new, brand new po yan. Mainit-init pa.
Ayan, oh. Oh, dito Kuya Mac.
Itong cut-off natin ay 3.8.
3.8.
3.8.
Ayan mga paps, so may bala na po yan. Murang-mura. Ayan, makita pa yan. Cut off, makita for only 3.8. 3.8.
3.7, buddy.
Ha?
3.7, pwede na yan.
Oh, 3.7. Ayan, oh. Murang-mura mga paps, oh. 3.7 na lang, oh.
Brand new yan, brand new.
Brand new. Ayan, oh. Sa mga nagtatanong po ng location nito, 7 B's Restaurant. Dito lang po sa Bocaue, Bulacan. Waze nyo lang po. Ayan. Accessible naman po at wazeable naman po itong location nito mga paps. At katulad po nito, ito mga paps, oh. Mayroon po silang chipping gun. Brand new, brand new po yan mga paps. Ayan, kita nyo naman ang ganda ng lagayan.
7.9, buddy.
Naka-plastic pa. Magkano dito Kuya Mac?
7.9.
7.9 lang, for only 7.9. Complete na. Ayan oh, may mga bala na rin oh.
Dalawa pa yung bala natin dyan.
Ayan oh, kompleto. Nagagamitin na lang nila.
Siyempre.
Ayan, so saan pa kayo mga paps oh?
Plug and play.
Yun oh, plug and play. Punta lang po kayo dito sa CAG Bocaue Branch. 7 B's Restaurant lang po, i-waste nyo mga paps. Ayan, bukod doon, napakarami pang ganito. Ito mga to, Kuya Mac.
Mga chainsaw.
Mga chainsaw, magkano?
Ayan, binabargain na lang natin yan, 1.5.
1.5 na lang ang isa.
Oo, 1.5 ang isa.
Ayan oh, itong ganito Kuya Mac.
Ito, bigay na lang natin ng 1.2.
1.2.
12 volts yan ah.
12 volts.
12 volts siya. Na submersible.
Submersible pump, 12 volts. Ayan, napakamura na mga paps oh. Ayan oh.
Ito, buddy, meron tayong mga bagong dating dito, mga bangka. Mga pambangka.
Oh, ito mga motor sa bangka. Ayan. Mga Yamato.
Yamato.
Yamato 5.5 HP. Magkano naman dito Kuya Mac?
Dati ang bigay natin dito, 3.5. Ngayon kahit 3.3, bibigay na natin to.
Okay. Oh, 3.3 na lang mga paps. San pa kayo oh? Ayan oh, Yamato po yan. Ay, iba-iba palang HP.
Oo, merong 5.5, merong 6.5.
Okay, 6.5. Ayan, iba-iba mga paps oh. So, same price lang, Kuya Mac.
Yung 5.5 natin, kahit siguro mga 3.1. Bibigay na natin ang 3.1.
3.1. Okay, dito sa 6.5, 3.3 lang.
Hanggang 3.3 lang tayo.
Ayan mga paps, pero ayan oh, mas, mas mataas yung HP naman ito.
HP, oo.
Ayan mga paps, kung gagamitin nyo sa bangka nyo, sigurado napakatulin yan. Ayan oh. Oh, dito naman Kuya Mac.
Marami pa tayong mga grass cutter.
Ayan, mga 4-stroke yan oh.
Oo, 4-stroke.
Ayan, magkano dyan Kuya Mac?
Ang bentahan natin dito eh 3.7.
3.7.
3.5 bibigay ko.
All set na yan, all in.
All set na yon.
Gagamitin na lang.
Oo.
Ayan, napakamura niya, no?
Bago yan.
Bagong-bago mga paps. So, brand new Honda. 4-stroke.
Nagbuo lang tayo ng ano para meron tayong model pero nakakahon yan.
Ayan. Para makita nyo mga paps ng actual kung gaano siya kahaba, ganyan. Saka for testing na rin.
Oo, for testing na rin.
Ayan mga paps, oh. Honda pa yan, ha. Napakagandang gamitin yan sa mga naghahanap niyan. Punta lang po kayo dito sa Bocaue, CAG Branch. Ayan. Dito sa mga ladder natin, Kuya Mac.
Ito, ladder natin. Ito, bibigay ko na lang to ng ano 1.4.
1.4, heavy duty to, oh.
Kahit 1.3. 50.
Kahit dalawa kayong tao umakyat dito mga paps, okay lang, kayang-kaya, oh.
1, 2, 3, 4, 5 step.
5 step. Ayan mga paps, oh, yan, oh. Napakamura na niyan at saka magandang klase.
Meron din po tayo ano, 6 step.
Oh, mas mahaba. Magkano doon, Kuya Mac?
Oo. Bigay ko lang sa inyo ng 1,850.
1,850 na lang yan.
Oo, 1,850.
Oh, ayan, mas mataas yan doon mga paps, oh, doon sa isa.
6 step.
6 step na to, oh, 1,850 na lang. Oh, dito lang po yan sa CAG Bocaue Branch mga paps, ha. Waze nyo lang po ang 7 B's Restaurant dito sa Bocaue.
Meron pa tayo isa natitira niyan, buddy.
Oh. Meron pa.
7 step. Iisa na lang to.
Oh, eh, isa na lang.
Oo.
Ayan, oh. Ayan, tingnan nyo po, napakataas at napakatibay niya. Balancing balance siya, oh.
Oo.
Oh,
10 ito, isa na lang natira eh.
biruin nyo mga paps, oh. Isa na lang natira.
2.5 ang bigay ko.
2.5.
Pero kahit dahil isa na lang to, <laughs> bigay ko na lang sa inyo kahit 2.3.
Yun.
<laughs>
Kahit 2.3, napakabait talaga ni Kuya Mac, oh. 2.3 na lang mga paps. So, napakagandang hagdan nito, ladder, oh. Napakatibay po niyan. Ayan, ayan yung mga breeze, yung mga supporter niya. Ayan. Ayan, oh. Kahit dalawa kayo dyan, magsabay kayo pataas, hindi kayo malalaglag.
Buddy, baka masakit ang katawan mo ha.
Ayan pa, oh.
Meron tayo dito.
Ayan, oh. May massager.
Pang massage.
Ay, kompletong-kompleto talaga dito sa CAG Bocaue Branch.
Meron tayo, marami tayo dito yan. Binabargain na lang natin yan.
Oh, binabargain na lang ni Kuya Mac.
350 na lang yan.
350 na lang, mayroon na silang pangmasahe.
Meron na.
Ayan, oh, masarap na masarap to.
Good and working.
Ayan, pag uwi nyo galing trabaho, saksak nyo, maupo kayo at yun.
Yes. Oo. Hindi nyo na kailangan gumastos ng ano, mahal.
Ayan, oh. Mahal. Oh, yan, bibili nyo for only 350 pesos lang, oh.
350. Oo, dami yan.
Ganyan kamura dito sa CAG Powertools Bocaue Branch mga paps.
Bargain na ho yan. Bargain na natin yan.
Ayan, oh, bargain na.
Bargain.
At sa mga nagtatanong, ayan, marami pong stock yan. Ayan po, marami yan. Ayan.
Ito, may mga bago rin tayo ano dito.
Yan.
Welding machine. Merong mas maliit pero 300 ampere pa rin siya.
May mas maliit. Ayun, mas maanghang to.
Oo.
Mas maliit pero 300 ampere pa rin. Okay.
Kaya pwede pagka halimbawa, aakit kayo.
Ayan. Ay, ito, mas obra-obra.
Eh, ubrang-ubra yan.
Magkano dito, Kuya Mac?
Yan, bigay ko lang ng 2.3.
2.3. Ayan mga paps. So, 300 ampere na po yan, ha.
Oo.
Set na to, ano?
Oo, isang set na yan. Meron ka na mga freebies na mga kasunod na ano dyan.
Isang set na.
Yung mga ano natin dyan.
Ayan. Ayan na pala, oh.
Meron na mga ano yan.
Wala na po kayong hahanapin pa.
Tapos mga handle.
Ayun, oh.
Kompleto yan. Yung mga accessories.
Iyan. Kaya saan pa kayo mga paps, oh?
Oh, meron ka pa rito.
Iyon, oh.
<laughs>
Punta na kayo rito sa CAG Bocaue Branch mga paps, oh. Dito lang yan, oh.
Marami, marami, marami tayong pwedeng freebies yan.
So, ito, 2K.
2-3.
Ah, 2-3. So, ito 2-3. Dito sa medyo malaki.
Ganon din. 2-3 din.
Ganon din.
Pareha silang 300 amperes ngayon.
2-3 din.
Nang ano mo lang kung ano yung mas gusto mo.
Mas, ayan, kung saan sila komportable.
Komportable.
Pagka umakyat-akyat.
Oo.
Ayan mga paps ha, dalawa oh. For only 2-3. Ayan.
Meron din tayo dito mga bago, chipping gun.
Oh, ito chipping gun.
DeWalt yan.
DeWalt pa. Ayun oh. Oh, ito, tatluhan na.
Tapos yan. Oo.
Pinagsama-sama na. O, magkano sa ganito, Kuya Mac?
2.8.
2.8 lang, tatlo na po yan oh.
Oo.
Branyong brand new, gagamitin nyo na lang. Sa ganito.
Ito yung chipping gun natin. Magkano yung chipping gun natin?
Ito po, kagandahan nito, tatlo na oh. Ayan mga paps oh. Gagamitin nyo na lang. Ayan, kompleto na rin. May mga set na, mga bala niya.
3.7, buddy.
Ha?
3.7 lang.
Oh, ito.
Brand new.
Chipping gun, brand new DeWalt brand, 3.7.
Oo. Ayan yung mga bala niya.
Ayan mga paps oh. Ayan oh, yung mga bala niya oh.
Meron siya mga pasunod.
May mga pasunod ng ano, napakaganda pa ng lagayan niya.
Meron pa tayo isang klase ng chipping gun.
Ah, so ibig sabihin dalawa to.
Dalawa, dalawang klase yan.
Ayan mga paps, ayan, tingnan natin.
Eto. Kung ayaw nyo nung ganun.
O yan, makita. Naka-emboss pa. Ayan, oh, naka-emboss yan mga paps.
Naka-emboss pa yung ano niya.
Oh. Magkano sa ganito, Kuya Mac?
3.7 din. Parehas lang.
Parehas lang. Ayan mga paps. Oh. So, kung ako sa inyo, kung nahihirapan kayo mamili, kasi maganda rin to, DeWalt, pwede dalawa nyo kunin.
Mamili ka na lang kung ano gusto mo.
Ayan oh, ayan.
Oo, pwede, pwede.
Ayan, makita.
Pagka dalawa kinuha, siguro baka bawasan pa natin yan.
Oh. Ayun. Tsaka maganda kasi, may peace of mind sila. Ayan oh, makita, dala-dala nyo pa uwi.
Oo.
Tsaka yung DeWalt, oh, saan pa kayo may reserba?
Oo. May reserba.
The same time, pwede naman parkila to.
Ay, pwede.
Oo, oh, di ba? Dalawa naman, pag nakita kayo nung kumpare nyo na, ba, pare, baka pwedeng parentong isa.
Bakit hindi? Ay,
O, pwede. Ayun ang kagandahan yan.
meron lang akong kailangan project na gawin.
Iyan mga paps, available po dito sa CAG Powertools Bocaue branch yan mga paps.
<laughs> Yes. Bocaue.
Oh. Ayan, dalawang brand po yan ha. Mamimili po kayo. At gaya ng sabi ko, mas maganda kung dalawa na.
Meron na rin tayo dito. Bago to, Bosch.
Itong isa, Bosch.
2 in 1.
2 in 1 na rin. Ayan, magkano sa ganito Kuya Mac?
Bigay ko na lang yan ng 1,650.
1,650 na lang, dalawa na complete. Ayan mga paps, gaya ng sinasabi ko, oh, halos lahat po set na rito. Ayan, kompleto ng mga gagamitin nyo. May mga bala na dyan. Gagamitin nyo na lang. Oh, napakaganda oh. Ayan, Bosch po yan mga paps. Oh, ayan, magandang klase po yan. Oh. Tsaka may lalagyanan na rin. Yun, ito, chainsaw rin. Chainsaw rin.
Chainsaw, bago yan. Bago yan, buddy.
Ayan oh, magkano dyan Kuya Mac?
Ayan oh. Ang bigay po natin dyan eh, 3.3 na lang, no?
3-3.
Hindi na 3.5.
3-3 na lang. Ayan oh, bago. Set na rin, nakakarton pa.
Na, oo, karton yan.
Ayan, sa mga naghahanap niyan, punta lang po kayo dito sa Bocaue. 7 B's Restaurant po. Ayan, paki-waze na lang.
7 B's restaurant.
Oh, at saka dito Kuya Mac, may nakita akong mga grinder, barena.
Ah, ito, sige.
Ayan.
Pagka gusto niyo ng mga budget meal talaga, meron din tayo dyan.
Budget meal talaga. Ayan, ayan.
Ayan, 500.
Yun, napakamura na, 500.
500.
Lahat, mamili na lang.
Mamili ka na lang. Oo.
Ang halimbawa, may dala silang 1,000, makakabili sila dalawa dito, ano?
500, meron pa dito. Oo.
Ayan mga paps, oh, makita. Ayan oh.
Kita.
Makita.
Merong may hammer, merong walang hammer, merong ano na DeWalt.
Ayun. Oh, may DeWalt pa mga paps, oh. Ayan oh. Oh, for only 500 pesos lang ha. Dito lang po yan sa CAG Bocaue Branch. Paki-waze nyo lang po ang ano ha.
Dami pa yan, dalawang crates pa yan oh.
Paki-waze nyo lang ang 7 B's Restaurant dito sa Bocaue. Dito po ang pin location yan. Ayan, napakarami po. Napakaraming stock. Ayan yan. Ayan, punta lang po kayo rito mga paps. Yan oh. Tapos, may mga TV pa.
Meron pa, gaganda ng mga TV natin.
Ayan oh.
Standard and tuner lahat niyan.
Ayan mga paps oh. Tsaka mga i-series na.
Ano na siya, i-series na siya.
Oh, Android.
Android.
Eh, tanong ko Kuya Mac, magkano sa 43 natin?
43 natin, 15.5.
15.5 lang mga paps. Ayan oh, 14.5.
14.5, sige.
Ayun oh. Talagang napakamura talaga.
14.5.
Pero malapit na kasi ang Pasko.
Bibigyan na natin 14.5.
Ayun oh. Kaya naman si Kuya Mac eh, nagpapababa ng gusto ng ano, ng presyo.
Oo, 14.5.
Pero napakaganda po nito mga paps kasi Bluetooth, YouTube, Netflix, Google Play.
YouTube, Netflix. Tsaka hindi mo na siya kailangan ng lagyan ng TV Plus o kahit na ano kasi standard tuner siya.
Yun. Standard tuner siya. Ibig sabihin, mayroon na siyang ano doon sa loob.
Meron na siyang Pinoy TV, tapos iHeart Movies, yung mga Korean, nandun na lahat ng channel niya.
Ayun. Ando na. Andyan na sa loob. Ano pang hinihintay nyo mga paps, oh? So, ayan. Ano pang hinihintay nyo dyan? Napakagandang TV nito.
Antena lang ang kailangan nyo dyan.
Antena na lang, oh. Yung ano natin, itong i58, Kuya Mac.
Yung i58 natin, 23.5.
23.5. So, ganun din to. Same lang ng ano, function to.
Oo, same lang.
Ayan.
Tsaka ano dyan, tempered glass na parehas yan.
Oh. Yun ang kagandahan niyan. So, kahit aksidente, ayan oh, kahit mabato ng bata, hindi siyang, ayan.
Oo. Kahit katukoy mo siya, hindi siya masyadong, hindi maano na mababasag agad.
Ayan, kasi naka-tempered po siya. Ayan, yan mga paps, available po dito sa Bocaue CAG branch po yan. Ayan, napakasulit po ng TV na yan.
Oo.
Ayan, oh. Yan, saka ano pa meron tayo dyan, Kuya Mac?
Meron pa tayong mga ano, yung gulong natin, meron din tayong stock na gulong.
May mga gulong.
Yung mga gulong ng sasakyan.
Ah, may mga gulong na ng sasakyan. Tayo rito sa Bocaue, CAG branch. Dito po sa Bocaue, Bulacan. Waze nyo lang po ang 7 B's Restaurant. Dito po ang location niyan. Ayan.
Eto, battery.
Wow, meron na palang mga gulong.
Westlake.
Mga Westlake pa yan, ha.
Bigay ko lang ng 3.5.
3.5 isa. Isang peraso.
Isang piraso.
Brand new yan, ha.
Oo, brand new yan.
Ayan mga paps, so brand new.
Na ano lang yan, Ulanan lang dyan.
3.5 na lang. Ano, itong mga gulong ba na to, good for sa anong sasakyan?
Mga low profile kasi to eh.
Low profile.
Ang size niya 17.
17.
215 by 45.
Okay.
Ang size niya by 17. Tatlo na lang to natira.
So, tatlo na lang natitira.
Oo, tatlo na lang natira.
Ayan mga paps, oh. Pero napakamura, ha? 3.5 na lang.
3.5 na lang.
Ayan, mga Westlake pa, oh. Meron na pala, ha.
Tapos meron pa tayo ditong ito, Abiro, mga pang Navara.
Abiro. Oh, ito pang Navara naman.
Oo, ayan ang size natin, size 18.
Okay. Size 18. Magkano naman sa ganito, Kuya Mac?
Ito, bibigay ko lang ng 4,000.
4,000 na lang, brand new rin.
Oo. Nakita ko sa ano to, alam ko nasa 6,000 eh.
Iyo, oh. Oh, dito na kalahati.
<laughs> Wala.
Ah, grabe.
<laughs> Oo.
Grabe kamura dito sa CAG Bocaue Branch, mga paps.
6,000.
Ah, talagang ayan, bukod po dun sa mga power tools dun sa loob, ayan, may gulong pa. Ayan ang kagandahan po dito mga paps, oh. Kaya punta lang po kayo rito mga paps, oh.
Meron din tayo mga speaker na Bluetooth.
Ayan, oh. Oh, yan. May mga speaker pang mga Bluetooth, kompleto. Bukod dyan, may mga maleta mga paps. So, ayan, oh. Magkano sa maleta natin?
1,500, dalawa.
Dalawa na.
Oo.
1,500 mga paps, ha. Mall pull out po ito. Magaganda to. Walang damage to. At ito yung makakapal. Kahit maulanan, di mababasa yung gamit nyo. For only 1,500, dalawang piraso na. San pa kayo mga paps? So, mamimili kayo ng design at kulay. Ayan, at bukod dyan, ito. May mga speaker. Ayan, magkakano dito sa speaker natin, Kuya Mac?
800.
800 pesos na lang. Ayan.
Bluetooth with mic.
Ayun, pwede na kayong kumanta. At kagandahan nito mga paps, pwede nyong dalhin kahit saan. Kahit mag-outing kayo, pwede.
Oo. Kasi di battery din siya.
Di battery din siya.
Chargeable din siya.
Ayan mga paps, oh. Tsaka hindi kayo mahihirapan. Sakto lang. Hindi siya gaanong mabigat, hindi siya gaanong malaki, pero malakas ang sounds.
Yes.
Malakas tumunog yan. Ayan, napakamura, oh. Napakarami pa. Ito pang mga purifier natin, Kuya Mac.
Yan sir, na-bargain yan. Hindi ko pa masyado na ano yung price niya eh. Pero marami yan.
Marami yan. So, pumunta na lang.
Oo, marami yan.
Pumunta na lang dito.
Punta na lang kayo para ma-check nyo rin.
Ayan, oh. Sa mga naghahanap ng purifier dyan, ito po. Ang daming available dito sa CAG Bocaue Branch. Ayan, mga paps. Ayan, napakarami, oh. Napakarami nilang mga stock rito. Marami po kayong mabibili.
Check, magkano yung purifier na natin?
Ayan, oh.
1.5. 1.5. Buddy, naka ano na ako ng ano, source.
Ayan, oh.
1.5 na lang daw.
1.5 lang yan.
Oo. Tatlong layer siya.
Ayan mga paps, oh. 3 layers na yan, hindi lang po dalawa, ha. Tatlo for only 1.5, oh. Napakamura na rin yan, oh. Sigurado, pag iinom kayo, malinis na malinis yan kasi tatlo po yan, ha. Tatlo po yung sumasala dyan, mga paps, oh.
Ora, ano, 1-4.
Ayan, oh. Oh, ito, 1.4.
Mm.
Ito yung rechargeable.
Rechargeable.
Ayan, gumagana mga paps, oh. May ilaw pa yan, ha. Oh. May ilaw pa, oh.
Yan, 1-4 din yun.
Ayan, oh, for only 1.4.
Kayo na lang din mamili.
1-4.
Kayo na rin lang mamili. Kompleto po yan. May charger, may battery. Gagamitin nyo na lang po kung saan po kayo magtatrabaho, kung saan po kayo pupunta na kailangan nyo to.
Kasi kita, 1-4.
Napakaganda po ng lagayan niya, no. Ayan, no. Yan, dito lang po yan sa CAG Powertools sa Bocaue Branch. Ayan. So, ayan, Kuya Mac. Anong masasabi natin? Anong masasabi sa mga viewers natin?
Punta lang kayo dito at marami kayong pwede pa mabili.
Yun. Araw-araw bukas.
Araw-araw bukas, pwera lang po Monday.
Yun. Ah, Monday sarado.
Monday, sarado tayo Monday.
Okay. So, Martes hanggang Linggo.
Linggo.
Anong oras ang open?
Ang open natin 9:30 hanggang 6.
9:30 hanggang 6.
Oo.
So, ayan mga paps. So, ano pang hinihintay nyo? Punta lang po kayo rito at hanapin nyo si Kuya Mac.
Yes.
Ayan. Hanggang sa susunod, Kuya Mac. Maraming salamat po.
Maraming salamat, maraming salamat.